Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Isang kasunduan ang pinirmahan ng Pilipinas na inaasahang magbibigay ng mas malawak na oportunidad sa mga micro, small at medium enterprise sa bansa, katuwang ang Australia at New Zealand. Sa ginanap na Leaders Plenary sa ASEAN-Australia Special Summit sa Melbourne, inanunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpirma ng bansa sa Second Protocol ng ASEAN-Australia-New Zealand Free Trade Agreement. Ayon sa Pangulo, makatutulong ang naturang Free Trade Agreement na matugunan ang mga hamong kinakaharap ng mga negosyante sa rehiyon at masuportahan ang kanilang paglago. Partikular anyang makikinabang dito ang mga MSME na mabibigyan ng pagkakataong makipagkalakalan sa pandaigdigang merkado at sa larangan ng e-commerce. Bukod dito, inaasahang makatutulong din ang Regional Comprehensive Economic Partnership sa pagpapasigla ng kooperasyong pang-ekonomiya ng mga bansa sa Asia-Pacific region. Samantala, ikinatuwa din ni Pangulo Marcos ang inihaing Southeast Asia Economic Strategy to 2040 ng Australia na naglalayong palalimin ang ugnayang pang-ekonomiya sa pagitan ng ASEAN at Australia. Sa pamamagitan nito, makikinabang ang Pilipinas sa mas malawak na kolaborasyon sa sektor ng food security, digital economy, infrastruktura, turismo at kalusugan. Umabot na sa mahigit 1 bilyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura sa bansa, sanhi ng El Niño. Sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, mahigit 17,000 ektaryang taniman ang naapektuhan ng matinding El Niño sa Ilocos Region, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Pinakamatindi ang pinsala ng El Niño sa Western Visayas na umabot na sa 687 million pesos. Mahigit 23,000 magsasaka at mangingisda naman ang apektado. Noong nakaraang linggo, nagbabala ang Task Force El Niño na aabot sa 80 probinsya ang tatamaan ng matinding init na dala ng El Niño. Inirekomenda ng Department of Agriculture sa mga lokal na pamahalaan na tinamaan ng tagtuyot na magdeklara ng state of calamity para makakuha ng pondo mula sa national government na magagamit para ipangtulong sa mga magsasaka. Malapit nang matapos ang unang bahagi ng LRT-1 Cavite Extension Project na nasa 97% ng kumpleto. Ayon sa Presidente at CEO ng Light Rail Manila Corporation na si Juan Alfonso, posibleng magsimula ang operasyon ng LRT-1 Cavite Extension sa fourth quarter ngayong taon.
Malapit na rin matapos ang limang bagong istasyon nito na kinabibilangan ng Redemptorist Station, MIA Station, Asia World Station, Ninoy Aquino Station at Dr. Santos Station. Ani Alfonso, nagsasagawa na rin sila ngayon ng test run ng mga gagamiting tren sa LRT-1 para masigurong angkop at ligtas sa mga ito para sa pagbubukas ng operasyon. Ang LRT-1 Cavite Extension ay binubuo ng karagdagang 6.2 kilometers mula sa orihinal na LRT-1 at may kakayahang magsakay ng aabot sa 600,000 pasahero. Pagdurugtongin nito ang Baclaran Station sa Pasay City at Dr. Santos Station sa Parañaque. Nagbabala ang Department of Education sa mga magulang na huwag maniwala sa kumakalat na social media post na nag-aalok ng pangbaon kapalit ng impormasyon ng kanilang mga anak na estudyante. Sa isang pahayag, sinabi ng DepEd na fake news ito dahil wala silang ganitong programa. Paalala pa nila sa mga magulang, maaaring malagay sa alanganin ng seguridad ng mga bata kung makukuha ang kanilang mga personal na impormasyon. Kamakailan ay kumalat sa social media ang di umano'y pamimigay ng DepEd ng allowance sa mga mag-aaral na nasa grade 1 hanggang grade 6 kapalit ng impormasyon sa kanilang school ID. Ayon sa post na may opisyal na logo at larawan ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte, magbibigay umano sila ng 1,000 piso hanggang 5,000 piso sa mga nasa grade 1 hanggang grade 6 kapalit ng kanilang mga ID. Nagtakda rin sila ng deadline na March 30 para maisumite ang mga ID. Payo ng DepEd sa mga magulang at guardian, maging mapanuri at maniwala lamang sa mga post na nasa opisyal na social media page ng ahensya. Samantala, maaaring magpadala ng reklamo at sumbong sa pamamagitan ng email sa DepEd Action Center at deped.gov.ph. Pinuna ng Estados Unidos ang China kaugnay ng agresibong aksyon nito sa West Philippine Sea, kabilang ang paggamit ng mga water cannon laban sa barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Nagpahayag ng pakikiisa sa Pilipinas si US State Department spokesperson Matthew Miller. Nakikipag-usap na rin umano sila sa pamahalaan ukol sa insidenteng ito. Ani Miller, paglabag sa maritime operation at freedom of navigation ng Pilipinas ang ginagawang paghadlang ng China sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa loob ng sarili nitong teritoryo. Apat ang naiulat na nasaktan bunsod ng ginawang pag-water cannon ng China sa barko ng Pilipinas. Wala umanong karapatan ng China na angkinin ng anumang bahagi ng tubig sa Ayungin Shoal sa ilalim ng umiiral na 2016 arbitral ruling. Siniguro din niya na nakahanda ang Amerika na sumaklolo sa Pilipinas sangayon sa umiiral na Mutual Defense Treaty sa pagitan ng dalawang bansa.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.